Mamimili na nga pala kami ng aming ipang ra-raffle sa Christmas party at dito nga kami unang pumunta sa mga cellphone. Nung una nga ay nagtingin-tingin muna kami ng pasok sa aming budget pero magandang quality ng cellphone.
Phone.
Sa apat na brand nga na pinagpilian namin ay napagdesisyonan namin ni Daddy to na itong Oppo na lang ang aming bilhin.
Phone. Hin.
128 gig na nga pala ito kaya okay na okay na at dati nga ay Oppo user ako kaya naman approve na approve ito sa akin.
Pagkin.
Pagtapos niyan ay dumiretso naman kami dito sa department store para magtingin ng ibang appliances katulad ng electric fan, ng oven, ng rice cooker at mga waffle maker.
Namili
Namili nga kami ng sure ako na magagamit ng aming mga crew kaya itong electric fan na lang at rice cooker ang aming binili. Hindi pa nga tapos ang pamimili namin dahil naghahanap pa kami ng second to the last price para sa raffle at dito nga namin naisip pumunta sa SM Appliance.
Hindi.
Una ko ngang tinignan ay itong ref dahil napakasarap naman itong isama sa raffle.
Us. Full.
Kaso mga mi, baka pag ito yung sinama namin sa raffle ay wala na kaming ipangsahod sa aming mga crew.
Kaya.
Kaya for today's video ay tingin-tingin na lang muna tayo.
Nag.
Check na nga din pala ako ng TV pero naisip namin na parang madalang na lang gamitin ng TV ngayon.
Kaya.
Kaya nga nung nakakita kami ng soundbar ay ito na lang ang aming pinili dahil karamihan din sa aming mga crew ay lalaki at mahilig din talaga sa sound.
Sounds.
Napakaganda nga nitong aming napili at ang tatak nga pala nito ay Samsung. Hindi pa man kompleto ang aming ipangraraffle ay dumiretso na kami ni Daddy Ton dito sa may grocery.
Hindi pa. Dito.
Dito naman ay namili kami ng mga ipanglalagay namin doon sa Noche Buena bag para sa aming mga crew. Meron na kasi kami doon sa bahay pero kulang pa nga kaya naman nagdagdag na din kami.
Meron.
Kuha na din pala kami dito ng paper cups, paper plates, spoon and fork na gagamitin doon sa aming party.
Mi.
Aba syempre hindi mawawala ang alak dahil magnonomo daw sila pagkatapos ng party.
T. T.
Tapos nga ang grocery ay nadaanan namin itong mga taga Toyota silang dito sa SM Tanza at shoutout nga pala sa inyo. At pag-usapang raffle nga ay syempre hindi mawawala ang bigas.
At. Nyos.
Kung mga mi, eh, bigas lang naman ang bibilhin namin pero parang nag-order kami sa McDo ang bongga.
Ga.
Shout out nga din pala dito kala ma'am na taga Tristellar 13 dahil nakilala nila kami. Ito na nga mga mi, dalawang tag 25 kilos nga ang aming binili.
Emi. Nako.
Kung ako nga lang ang mananalo sa raffle ay pipiliin ko din talaga ang bigas. At para nga mas magmukhang paraffle itong aming mga binili ay bumili na din pala kami nitong mga gawang ribbon na dito sa National Bookstore.
Store.
Medyo pinaghandaan nga namin ito ni Daddy Ton dahil ito yung pinaka first time na magpapa-Christmas party kami sa aming munting business.
Nes.
Nakakatuwa nga dahil parang dati lang ay kami yung nananalangin na mabunot sa raffle.
At full.
Ngayon nga ay kami na yung magpaparaffle at kami na din yung magpapa-Christmas party.
T.
Simple lang naman itong aming magiging party pero minake sure talaga namin ni Daddy Ton na walang uuwing luha. Lahat sila ay may bit-bit pa uwi at lahat sila ay mananalo sa raffle.
Lan. Bag.
Bago nga din pala itong mga ganap namin ay nag-open na ako ng aking mga regalo para sa aking sarili. Ang sabi nga ng nakita kong post sa FB ay wag daw kalimutan na regaluhan ng sarili kahit maliit lang pero bakit parang ang lalaki nito?
Ang.
Una ko ang regalo para sa aking sarili, itong Neofam Blossom na sauce.
To.
Diyos ko mga mi, sa sobrang ganda nito ay halos hindi talaga ako makatulog hanggat hindi ko binibili.
Pan.
Yung saucepan nga pala ay in-order ko sa Orange App, tapos itong casserole naman ay nabili ko doon sa SM MOA.
Yung.
Parang ang Ang sarap nga magluto dito ng sinigang pero parang ayaw ko naman gamitin.
Wa.
Pero sure na sure ako na deserve ko to dahil nga marami tayong naging collab na luto-luto kaya naman ito at gagamitin natin to sa ating mga next project.
Tin. Sunod.
Sunod ko namang inopen itong box ng LBC at ito nga ni-reward na naman natin ang ating sarili ng mga bag. Hindi ko din alam kung bakit napakahilig ko sa bag kahit wala naman akong nilalagay na gamit.
Hindi.
Charis. Dito nga pala ako nag-order sa Syntax Error na pwede nyong ma-message sa FB at saka sa IG.
Halos.
Halos karamihan nga ng mga signature bags ay meron sila at ito nga ang aking napili.
Dalawa.
Dalawang bag nga ang napili ko para sa akin at syempre, binilhan ko na din si Daddy Ton baka naman magtampo sa Gedli. Charis.
Diyos.
Ko, i-check nyo yung IG nila mga mi, talagang mahihilo ka sa dami ng mga choice. May kasama na nga din pala itong dust bag at paper bag na pwedeng pwede nang ipangregalo kung nakaka-LL kayo.
Ses.
Bukod nga sa mga gamit sa bahay, isa talaga sa kahinaan ko ay itong mga bag.
Kayo.
Itong itim nga na Tory mga mi ay grabe, napakaganda at perfect na perfect talaga siya kahit ano pa ang iyong outfit.
Bag.
Ito naman mga mi, pwedeng handbag at syempre hindi tayo papayag na hindi to pwede maging sling.
Tit. Bag.
Nakakainis nga minsan, dapat isa lang ang iyong bibilhin pero naging tatlo sa sobrang mura.
Ra.
Eto nga, ipangre-regalo ko nga ito kay Daddy Ton pero hindi na surprise dahil makikita na niya dito sa video. At sa sobrang saya ko nga eto at napasayaw na ako, Diyos ko po, TikTok pa more.
Iyo.
O, siya mga mi, yun lang muna for today's video. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Eto
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
Pipili.
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.